Hindi lang daw pambubudol ang ginagawa sa mga ni-raid na POGO hub sa Tarlac at Pampanga. Nadiskubre rin kasi ng mga operatiba ang mga sandamakmak na sex toys na indikasyon daw ng nangyayaring live sex streaming sa mga POGO. Nasa frontline ng balitang yan, si Rainiel Pawid.
Hindi lang sangkaterbang cellphone at computer ang dinatnan ng mga operatiba ng salakayin ng mga POGO hub sa Pampanga at Tarlac. Nadiskubre rin ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC ang mga sex toys sa ilang kwarto. Ito raw ang patunay na nagsasagawa ng live sex streaming na may malalaswang role-playing sa mga ni-raid na POGO hub.
May mga nagbebenta ng mga pictures tsaka video. Tapos meron pa sila nung aarte-arte nila kung ano yung gusto nung customer. Iaarte nila. Baka gagawin siyang baby, ang blah blah blah, ang daming kalaswaan eh.
Hindi man humarap sa kamera, hawak na ng PAOCC ang testigong nakakita umano ng mga kalaswaan, partikular sa POGO Hub sa Porac. Ang testigo rin na nagsabing magkakilala umano si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ang POGO Godfather na si Liu Dong. Marami pa raw ibang detalyeng ibinahagi ang testigo sa koneksyon ni Guo at ilang POGO Big Boss. Pero aminado ang PAOCC na nag-aalangan pa rin sila sa kredibilidad ng testigo. Kaya isinasailalim pa nila ito sa mas malalimang background checking.
Naguguluhan pa rin na nga ako doon. Sabi ko hanggang walang formal statement yan, wag muna natin ilabas yung sinasabi niya.
Naniniwala si Senadora Risa Hontiveros na isa si Liu Dong sa mga nasa likod ng pagpapatayo ng mga POGO scam farm sa Pilipinas. Bagay na tugma rin sa impormasyon ng PAOCC sa sinasabing godfather ng POGO. Una naman nang sinabi ng kampo ni Guo na hindi konektado ang dating alkalde sa anumang pagtatayo ng POGO sa bansa. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.